Huling tanong ko to, sa palagay mo kaya may mapapanagot?
Yan eh. So, kailangan mapanagot din sila. So, again, we will go back. Dapat maimbitahan si Congressman Zaldy Co.
Kita mo, so o, o, dito sa pangyayaring ito, inaasahan natin mag-iimbestiga ang Senate Blue Ribbon Committee. Sa palagay mo kaya may, may masasampa ng kaso at may masasampulan ang mga ito mambabatas natin sa pamamagitan ng pagrerekomenda ng kaso sa Ombudsman, and then sa Ombudsman, sasaluhin ng Sandiganbayan, merong mananagot na tulad ng nangyari ng yung mga kung ano man nangyari na Napoles scam.
Yes. Yes, ako'y umaasa kasi kung hindi ako umaasa, hindi ko gagawin to. <laughs> Para saan, para saan itong sinasabi natin, di ba?
Wow. Okay.
Kaya nga sabi ko, kaya nag, nabuhayan ulit ako ng loob from twenty fifteen, hindi na ako nag, nagtanong, ten years after, tsaka lang ako nagtanong.
Okay.
Dahil nga may, mukhang may pag-asang baguhin yung sistema.
Malaki ang pag-asa.
Yes, yes, yes.
Uh, nasa likod mo kami. Nasa likod yung taong bayan. Nasa likod lahat interesado. Bibigyan kita ng few minutes or whatever it is that you want mm. to open up. What is it that you want? Sino si Toby Tiangco? Ano ang gusto mong mangyari? Anong inaasahan mo mangyari? Give us a piece of your mind sa isyong ito. Medyo dito tayo, more on solution. What are we looking at?
Hindi, yun na nga. Um, kaya nga ako'y uh, tumutulong um, na yung mga pangyayari noong twenty twenty-five ay hindi na mangyari uli.
Okay.
No? Yan ang pinakamagandang maitutulong ko sa ating administrasyon para masigurado na yung mga serbisyong kailangan ng tao ay matanggap talaga nila.
Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun naman ang, yun naman ang mahalaga eh. At syempre, kasama nun is yung mga nagwalang hiya doon sa pera ng taong bayan.
Mm-hmm.
Hindi naman pa pwedeng sabihin kalimutan na lang yon.
Okay, okay.
Di ba, pera ng taong bayan yan eh. So, kailangan mapanagot din sila. So, again, we will go back. Dapat maimbitahan si Congressman Zaldy Co at sabihin niya, ano ba talaga yung nangyari doon sa small committee?
Mm-hmm.
Paano ba nagkapalit-palit yung mga items doon?
Mm-hmm.
At sino ang proponent ng mga proposal na yon?
Mm-hmm. Okay. Sa ginagawa mo, Cong Toby, are you comfortable? Do you live comfortably in a very uncomfortable and painful situation sa nangyayari na maraming pagkaharap ka, okay sila. Pero pag nakatalikod ka, binabalahura ka, they're trying to spit you behind your back.
Sanay na tayo. Sanay na tayo dyan. Sanay na tayo dyan. Actually, I'm comfortable kasi puro totoo lang naman sasabihin ko eh. Sa totoo lang, no offense meant, Ben.
Mm-hmm.
Ang mahirap lang dito sa, sa ginagawa ko, is siyempre, pag may na, na-interview ka ng isa, kailangan mo pagbigyan yung, yung iba, di ba?
Lahat.
Hindi mo pwede sabihin, eh, medyo nakakapagod <laughs> lang yung, yung dami ng interviews.
Huwag ka mapapagod, nasa likod mo kami. Pero para sa akin, ako'y magsasabi lamang, kaya natin ginagawa to, hindi tayo sumasabay sa issue. Bagkus, nasa iba yung ating, uh, well, direksyon, dahilan ng problema. Lahat ng yan, ang hinahanap ni Congressman Toby.
Ay yung bagay na hindi niya nakuha kasi proponents may dapat managot at yung taong dat may pananagutan. Kung ikay nasa public office, you call a public servant, you're using public funds, and you therefore, you must act accordingly, public trust. Without that, I think we need something.
Tsaka Ben, if I can just add, no? Kasi, if I can just add, doon sa parehong pinakita ni Mayor Magalong, tsaka pinakita ni Senator Ping, siya yung pinakamalaki ang kinita doon sa anomalyang yan.
Nako.
Di ba sinabi ni ni Senator Ping twenty percent, sabi ni Mayor Magalong twenty percent rin yata, no? Basta pag ganun yung figure eh.
Mm. Mm.
Doon sa Committee on Appropriations tsaka doon sa sa proponent.
Okay.
Eh di ba yung yung iba seven to eight yata sa seven to ten sa contractor, um, tapos yung district engineer, ganyan ganyan, di ba? Mas maliliit yung pinarkingan five percent.
Mm, Tama, tama.
Eh ito, may twenty percent kaagad siya nung
Um, ay, meron kaming ratio niyan.
ito ang hindi guni-guni.
Yes.
Di ba? Yung, yung sinasabi nila, hindi guni-guni.
Yes.
Kasi sabi mo nga, nakita, panood nga kita. Sabi mo nga, may nag-approach sa'yo. Ang sabi, wala kang gagawin.
Yes. Mm-hmm. No, no, but uh, <laughs> Congressman Toby, ako'y nagpapasalamat.
Um,
Binuksan mo ang pintuan. But hindi lang yan. Nilinaw mo sa isipan ng taong bayan, maging mapagmatyag, lagi magbantay dahil ang totoong mga boss ay yung tao.